Magandang araw mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Washington. Ipinaliwanag ni Pangulong Bongbong Marcos kung bakit siya pumayag o bakit niya inaprubahan na ibigay kay Interior Secretary Jonvic Remulla yung kapangyarihan para magsuspinde ng klase at ng trabaho tuwing magkakaroon ng kalamidad. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, ang objective lamang naman niya dito ay uh, maging maayos yung sistema ng communication. Tuwing may bagyo daw, importante na alam ng mga tao kung anong website ang i-check, alam ng mga tao kung sino yung uh, point person at pakikinggan tungkol doon sa suspension ng klase at ng uh, trabaho. Para sa gayon ay maiwasan naman daw ang fake news. Bagamat alam natin na simula nga ng ibigay kay uh, Interior Secretary Jonvic Remulla ang mandatong ito, ay uh, may mga pumupuna doon sa paraan niya ng uh, pagbibigay ng mensahe, particularly yung mga post niya sa social media. Pero ang sabi nga ni uh, Pangulong Bongbong Marcos, for as long as na ihahatid niya yung importanteng mensahe uh, sa taong bayan, wala naman siyang problema kung ano man yung uh, paraan ng pakikipag-communicate ni uh, Secretary Remulla tungkol nga dito. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Washington. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.